O, ayos lang. O, tara. Di na. Ayun, sa episode na ito po yung ano. Uh, harvest time po ng ating mais. Oho. May nag-order po sa atin, bali forty kilo. Yan, tara po, sama-sama po tayo. Makakasama po natin si Chong. Saka tayo mag-umpisa, doon na kaya? Diyan na, sa kaduluhan. Dini, dini, sa kabila. Pwede din rin, paparon, ano po?
Ito yata malaguan.
Oo, kung alin yung mas makapal. Dini na, oo, aling bungad na ari. Titestingin na natin ari.
Ay,
Saknong, buklo ang ano. Ara na po yung ating mais. Saknong, Chong, buklo ang punuan. Eh, dulas. Ya, ito na po. Ah, pwede, pwede na. Hindi po nat atin po babalatan na doon na. Hindi po natin babalatan dito sa taniman at gawa nga nung sabi ko sa inyo. Nauwak.
malaki lang.
Hindi, lahat po, lahat. Dala lahat. Walang ano yun, wala na ititira. Lahat ng may laman. At buklo na. Ay wala, ito'y may iwanan laang. Hmm. Chong. Ano, nakuha mo na po ba rin dalawang ari?
Pero tayo yung mga pinong-pinong maliit.
Ay, iisang gulang, Chong, isa. Wala, ay kailan pa natin babalikan. May maliit, may malaki po. Oh. Yung reject ay ano na, i-dispatch na rin. Hmm. Hmm. May malaki, may maliit po. Ay amin lalahatin na. Meron na po ang aming pinag paguran. Yan, buklo. Hindi na nakachong sa isang sako at butas ito. At ito naman isang, isang biyahe lang. Hmm. Kahit ibabuslot dyan, pailog.
Ito. Mga ganito malaki.
Ay, ito nga, ito pa nga yung malalaki. Ito yung single ay. Double nga ba rin single?
Dito.
Oh, ay lalo na sa triple.
Yan pa pala sako. Oh. Gawa ni Kuya Willie yan.
Hmm.
Butas din ho. Ari ba ang samo kung ganar kalalaki.
Hmm.
Gamo, pagsunod, alam na natin. Dapat po pala one by one lang ang tanim.
Dalawa isa lang. Pero ayos na pala ang agwat ah, hindi rin makakalimutan.
Hindi kalimitan, no.
Hindi nahuli lang siguro sa pataba.
Ah, ano kaya?
Hmm, nahuli, hindi tayo nagpataba ay bubunga na.
Bagay.
Kanila talaga yung tanim nito ay dalawa isa lang.
Isa, pag ako pagsunod isa-isa. Hmm. Yan, ito na po, malalaki pagkasulupan. Maging aral na po sa atin. Oh. Oh.
Malaki dito.
Malalaki dito, ano? Hindi kaya naging suluhan po.
Hmm.
Hmm. Kakatuwa magmais, aba. Baka po pag mura ang palay, puro ganito na mangyayari sa ating taniman.
Ay, pinadala ang laban ng mais ay di maganda yung mais na naman.
Mais. Ay, di meron.
Sa palay, yan mura.
Yan nga. Dala ka mga panlabong. Oh.
Hmm, dito sa Niyugan na.
Ha?
Dito sa Niyugan,
Pwede. Pero po pag tag-araw ay pwede, magaling talaga sa palayan.
sa ganito,
At ito, ito po naman hindi rin gaganda eh.
kaya na binubuyaso din ang lupa. Hindi mo narado
Mm.
nakita ko sa pag-iyaw.
Yan ay po. Pero pang iba eh.
Yung ganito may mabuntat, puti.
Wala ka mabinta, puti, dilaw.
Puti.
Baka pa, oo. Oh, Yari na.
Eh, pala.
May ilang kilo din.
Bigat din.
Mabigat-bigat din.
Hindi, kaya naman makakaunti ang nakuha, di.
Ito po naman hindi maano, kumbaga yung paghagis natin ng mais. Pwede po sa balat.
Malalaki na ano, Chong.
Hmm. Dito at dito sa pagkuhan ko ng lagot ba, baka mali malinis ay.
Ilang iras pa kaya itong ganito? Dalawa.
Nakakaipan.
Hindi, ilang iras itong malalaking ito.
Kailangan ko, titinipid ko lang at kakaunti na ba ito?
Hindi, ito ibang araw na ho ito. Hindi tinipid, yung ibang araw nang itinanim.
Ay, di kalwa.
Oo, nung ikalawang araw ito ah. Na po ating mais oh. Basta po ang magiging aral po sa atin, hindi na tayo madidinggoy na yung tanim ay tatlo. Basta one by one. At bibigyan po tayo ng mga puso na ganito. Oh. Yung mga puso na talagang yung ganito ho, panalo na. Oh. Pero pag po yung diis-diis siya oh. Yan, try po natin are oh. Makapal po naman kaya kahit kumbaga malayo. Ating yan, pakita ko po sa inyo. Yan oh. Quality, mga kasweet corn na tayo oh. Ganda chong oh. Ay, kung ganda rin oh. Marami rin naman ano.
Marami din. Nahanap na.
Maramit maunti pati siya eh, basta sa diretso na ano. Ito na po ang ating mais oh. Yan, amin pong tinitimpok. Timpok, timpok na.
Ito, dati, ito na doon.
Oh. Yan, ito pa po oh. Hmm. Timpok. Son! Wow! Mais! Oo, wala. Pag-uwi. For sale na rin. Ha? Salapay, isang kilo. singkwenta. Presyong pangkaibigan. Tatlo twenty, malalaki pag nilaga na. Ano, Chong?
Ay, ay.
Ah, twenty isa pala, no? Ah, tatlo singkwenta. Pag nilaga na. Ba't ka ganda rin, Chong? Ito makakatakot tayo. Parang malaking. Ano ito?
Ayan.
Buka-buka, Chong, ito.
Kaya kung magkano, eh, hindi ko pala.
Mais ba? Ba, mabigat ho ang mais?
Ito kay pinag ano, pag ito tinitinor at mo, ang lalayo ng pagitan. Hagis doon pa pag ganun, ganun. Yung mga lawakang mga nagmamais, oh. Hagis, tinitinor, by size.
Doon naman sa amin ay pang ano, yung ginigiling bang mais.
Ayun po ay pang-feeds.
Oh, ay thresher.
Oo, oh, tinitri, sir. Yung kabila.
Kami, kaya
Dami agad ano.
madali dali.
Pero as din naman ating dali ng ating produkto dito, ano.
Oo.
Kangkong, o oh, ibig sabihin, mga bulto din na, ano. Ayos ho yan. Tama na. Ibasa ko naman.
Malalaki din pala rin kasunod.
Ay, yung sumunod uli. Oh. Palit eh, paliit. Abay, abot na pala ito.
Pwede naman yata mabukasan ito ay pag hindi tinalipan.
Oo, oh, pwede. Eh, kahit eh, tatlong araw. Basta magtatalipan. Hindi pa ako nagpapa-order sa mga dalahan ng kangkong ay. Pag-deliver ng kangkong, oo.
Ay, baway isang iras ay forty kilo. Ay, marami din pala.
Ah, baka hindi kaya. Estimate ko isang oras ay... Pero ganun nga, kasama reject pag forty.
Sama rin.
Tama naman, pagkabigat na yan. Aba, tayo na may.